I'm sorry, mga idol, nga gin-delete ko ang una ko nga ano, no, nga upload. Ano man, inangkin man ang ano, inangkin man ng may-ari ng mga sound ang ano, ang earnings. Kaya dinelete ko. Hirap talaga ito nilagyan ng sound kay ano man. Kunin man ang imong ano, earnings ang may-ari ng ano, ng music. Kaya ito, gumawa na ako, voice over na lang ako. <clears throat> Pakain ng aking mga kapatid. Pasensya na ako sa boses ko, mga idol, kay namaos ako, no. Grabe ang aking ubo, ang tigas ng ubo ko. Na ano, nasugatan ng puwa ko ata. <clears throat> Ang lalamunan pala. Sige, kain ako ng mga ano, kain ako ng mga tol kay gutom man. Kasi mga idol, hanggang dito na lang, no. Salamat sa maraming maraming salamat sa inyong panonood, mga idol, no. O sige, mga idol, hanggang dito na lang kay malapit na matapos.